Tumulak kahapon papuntang Tacloban City, Leyte si President Ferdinand Bongbong Marcos Junior upang ipangampanya ang labindalawang senatorial candidates ng administrasyon para sa nalalapit na twenty twenty-five midterm elections. Sa talumpati ng Pangulo, nabanggit nito ang plataporma ng administrasyon pagdating sa pagsugpo sa mga krimen at iligal na droga. Ayon kay P B B M, hindi madugong solusyon ang tatapos sa problemang ito.
Wala po sa amin ang naniniwala na ang solusyon sa krimen at saka sa droga ay ang pumatay ng libo-libo na kapwa nating Pilipino. Hindi po tama yun.
Dagdag pa ni President Marcos, maayos na batas, suporta sa kapulisan at mga lokal na pamahalaan ang kailangan upang matiyak ang kapayapaan at kaayusan sa bansa. Samantala, naniniwala naman si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na nasa ilalim ngayon ng makatarungang paglilitis si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y batay sa pagharap ng dating Pangulo sa pre-trial chamber ng International Criminal Court o I C C. Bago ito, hindi naaprubahan na ipagpaliban ang pagdalo ng dating Pangulo sa unang paglilitis. Bukod sa hindi pa oras upang magpresenta ng mga depensa at ebidensya, ay malusog at nasa wastong pag-iisip ang dating Pangulo. Ayon na rin ito sa inilabas na opinyon ng doktor na naroroon. Ayon sa pahayag ni inilabas ni Undersecretary Castro, maayos ring naipaalam kay former President Duterte ang kanyang mga karapatan kabilang ang Article sixty-six at sixty-seven ng Rome Statute. Base sa mga ito, napapatunayan lamang anya na naibibigay sa dating Pangulo ang kanyang fundamental rights bilang isang akusado salungat sa mga pahayag na inilalabas ng kanyang kampo. Ivan Alvarez, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.